Good morning mga ka-friendship! Welcome back to my channel! Happy Sunday sa inyong lahat. Okay, ang video na to is all about sa aming pag-adventure. So, pupunta kami ngayon sa isang lugar na meron marami mga tourist spot. So, nag nagko-commute kami ngayon, nasa bus kami. Pupunta kami ng Danao kasi mag-adventure nga kami. So, please guys, before nyo panoorin ang aking video, paki-like at saka subscribe muna sa aking channel. And let's go, samahan nyo ako. Hello mga ka-friendship! Finally, nandito na kami sa sinasabing Danao. Kasi ngayon, welcome back na naman. Kasi ngayon is Sunday. So, ang Sunday actually is hanggat maaari, uh, inano pa siya, sinet aside ko siya na parang pang-adventure uh, adventure ko. So finally, nandito na kami kasi papakita ko lang sa inyo dahil itong Danao na to is Danao City is another another barangay ba, another province ng Cebu City. So itong lugar na to ay tourist spot din siya. So sa ngayon, nag-commute lang kasi kami. So ngayon, uh, hahanapin namin yung pina, yung ano, sinasabing very common dito na parang pinakaano nila na pagkain nung ano, tawag nito, inihaw na mga isda. Para sinugba ba, sa Bisaya pa. So, samahan nyo kami, pupunta kami doon. Let's go! Ka-friendship, ito ipapakita ko sa inyong view na yan. Tingnan mo seaside na naman, ano? So, yung lugar na yan dyan, pag sa gabi, dyan nagtatambay ang mga tao, magpapahangin kasi masarap ang ano, magandang hangin dyan pag sa gabi. So, yung lugar na yan. So, ito yung pinakamalaki at popular nilang simbahan dito sa Danao. Ayan. Eh, kasi Sunday ngayon, mayroon silang mesa. I-try namin pumasok sa loob. Okay. Okay mga ka-friendship, tingnan mo, ito yung pinakaluma nilang simbahan dito sa Danao. Ayan. Danao City, di ba? Very huge church. Uh, dati, nung nasa Liloan ako nakatira, lagi ako ditong nagsisimba sa simbahan na to. Kaya talagang, hindi ko, hindi man ako nangangako, kaya lang talagang gusto kong balikan itong church na to. So itong church na to ay nakaharap siya mismo dyan sa main road na yan, yung may sea view, may seaside, yan siya dyan. Yan. So yung road na yan, yan na yung papunta sa norte. Okay, so mayroon din sila ditong park. So yan ang sindian ng kandila. Yan, so nakapagsindi na kami dyan ng kandila mga ka-friendship. Dahil nakapagsindi na kami ng kandila, ngayon pupuntahan namin yung sinasabi nilang very popular sila sa Ano, sa Sinugba ba? Sinugbang isda, tawag nila. So, pupunta tayo doon, samahan nyo kami. Magbi-breakfast kami doon. Papakita ko sa inyo mga ka-friendship, ito yung napaka-common nila dito ang tinatambayan. Lalo na sa gabi, tingnan nyo. Okay, so ito yung seaside dito na sinasabi nila. So dito ako nagtatambay dati mga ka-friendship, nung nakatira ako dito banda. So pag after dinner, dyan kami magtatambay kasi talagang napaka-presko ng hangin. Yan. Dinadayo din dito kasi dito dahil ang ganda ng view eh. So yun kanina pinakita ko na sa inyo, di ba? Nakaharap itong church mismo sa dagat. Okay? So ito yung sinasabi nila dito na Danao City. Okay. Uh, from my place kanina, Lapu-Lapu City, coming here is about one hour and thirty minutes kasi wala pa namang, wala siyang traffic ba, kaya dire-diretso lang yung uh, biyahe namin. So sa ngayon, uh, pupunta muna namin yung kanilang kainan na very popular sila sa ihaw-ihaw na mga isda. Doon kami kakain. Okay? Ayan, ang ganda ng area dito sa seaside na to. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Sidlak Danao! Ang lakas ng hangin. Ang ganda. So ngayon mga ka-friendship, dahil kasi Sunday, ayan o, nag, maraming nagsa-cycle. Cycling day and a family day. Ayan. Sidlak Danao. Okay, Sidlak Danao. So, tingnan nyo. Meron din mga bangka, may mga fishing boat di doon. Di ba? Maganda kasi ilabas pag Sunday. So, uh, pin, inano ko ito, talagang siniset aside ko na pag meron lang akong time Sunday, ito ang gagamitin ko na pag-adventure. So, kahit ganun pa man, medyo stricto pa rin. Dahil hindi pwedeng lumabas na walang mask at saka face shield. Picture na kayo dyan. Ayan. Di ba ang ganda? Ah. Okay mga ka-friendship, uh, dito na, magkainan na kami. Look at that. So, nakikita nyo ba to? Ito yung pinakapopular nila dito. Iniihaw, inihaw na isda. Okay, so, preskong presko talaga galing pagdagat. So, meron kami tinatawag na puso. Puso. Sa Singapore kasi tinatawag namin itong kuitupak eh. Kuitupak. Okay. And, of course, hindi na mawawala naman itong sa, sa sausawan, di ba? So, kuha tayong sausawan. May kanya-kanyang masausawan.
Ha? O kani. Asa naman siya mga kuan oh. Anong tawag nito? Sa Bisaya tinatawag itong guso eh. Parang ano, may tinatawag na guso.
Mo ni
Kung ano sabi? Ayan. Di ba? Hmm, guso. Tapos, merong atsan. Papaya kasi ito parang ginagawang ano, tawag, parang ginagawang salad.
Pray sa tapos siya.
Okay, pray muna kami before kami magbe-breakfast. Breakfast pa namin to. Father, the Son, the Spirit.
Bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us, and lead us to Tuck in, kain, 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 kain na tayo. Mm, puso. Uy, kalami. Oh, sige na, kuha na mo.
Ko ano?
Nangunaw mo?
Oh, na yun.
Ah. <laughs> Asa ba ito sausawan? Wala kang kuwag sausawan? Ikaw.
Agi mo na yun.
Mo, adi, adi, adi.
Wala man ko tagai. Pwede ko pangayong usa?
Daro.
Sawsawan. Pwede ta usa ka sawsawan, madam? Usa ka sawsawan.
Ay, ay, ay. Sus, ginaong ko kalami. Di siya magibutang ka ng patis o suka. Suka. Nga unta ninyo.
Te, mga kutsara te.
Kutsara sa. Salamat kayo.
Salamat.
Gusto. Hindi mawawala yung sausawan sa inihaw na isda. Tapos kakain kami ngayon ng... Magkutsara pa mo nga naman.
Sawan.
Asa sawan.
Pagsa na ka.
Pagkuha na lang. Okay. So, ito yung puso. Puso, puso, puso. Sa Bisaya, puso. Agoy, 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 agoy. Meron suka. Oh, na. Kainan time. So, ito is very popular dito sa Danao. Itong inihaw na isda. Tsaka mayroon silang mga ano, mga, oh, yung ibang putahe ba na mga pang sea protein. Kain tayo mga walang hiya. Ang usa ba di ini? Ito lami. Dita sa magpingganay. Gipanggutom man gud mi gikan sa biyahe.
<laughs> Mura ni Aris Danao ba?
<laughs> Zoom. Mura ning ito yung pinuntahan namin dito. Kakain lang ng inihaw na isda. Kasi popular sila dito. Di ba unsa ni tulingan eh? Tuna.
Tulingan.
Ha?
Tulingan.
Magkamay lang kami.
Ano ka magkaon? Ay, no. Mm.
Hindi lang asa.
Atang sila bitaning wala curious. Hindi ko to alam sa Tagalog, guys. Pero ito yung sinasabi sa amin, tinatawag namin gusto. Okay? So, gusto.
Matambok sa paggabi eh, pagka buntag wa na.
Hindi niya kaya? Nya?
Hmm. Hindi ko ako, hindi ko kumugot.
Mm.
Magpadaog mo ka na.
Dapat mga ingana, bitaw yun ang i-overcome.
Hmm.
Kan kaya ko.
Di na sa ano, bakon mo ko.
Ano, yung bitag dyan, hantod dyan yung hubak na, tuyo gihapon.
Yung iba ba nako, bakon man ko naliwat na siya.
Hmm.
Mawagtang ang hubak tungod og sige nagdagan. Sige ra dagan.
Ya, diyan. Yung imong panggaon.
Wala, sorry ka.
Hmm.
Ano eh, lukot? Nga maglukot?
Spaghetti.
Spaghetti, spaghetti daw o green spaghetti. Na, gusto yan? Green spaghetti. Ay, ito po. Sige guys, I have to ano, I have to stop muna kasi mag-enjoy muna kami ng kainan ha. See you mamaya ha. Okay mga ka-friendship, tapos na kaming kumain. Nabusog na rin kami. Breakfast pa lang yon. So, uh, ito, ipapakita ko lang sa inyo. Ito yung tinatawag dito sa Danao City na kanilang pinaka-plaza. And then, iyan ang kanilang City Hall ng Danao City. Ayan. Okay, so from here, uh, City Hall nila. So, papunta na ito doon sa kanilang pinakalungsod. So, nandun lahat yung ano, yung pinakalungsod ng Danao City. Okay, so pupunta daw kami doon. Okay, let's go and see. Okay, mga ka-friendship. Sa wakas, nakatapos na rin kami sa aming kakaikot. Medyo namili kami ng konti kasi mura dito eh. Nakapamili kami ng konting prutas sa palengke nila dito sa Danao City. And um, dito muna kami sa plaza. Nakita nyo, ayan. Ah. Rest, rest muna. Tambay-tambay muna kami. So, I have to end my, my video now. At sana nagustuhan nyo itong aking video. Please like and subscribe to my channel. Click the notification bell button at para lagi kayong ma-notify sa aking mga latest video. Thank you very much for watching. Bye!